Hello mga idol, welcome back dito sa ating YouTube channel, dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan. Kakaibang ano to, kakaibang kwentuhan to. Halos wala na kasi akong time sa paggagawa ng vlog, kaya nga nagkaroon ako ng gap sa video na ina-upload ko. Naging busy ulit ako ano. Basta pagkatapos kong manggaling sa opisina, pagdating ko dito sa bahay, ito naman yung ginagawa ko. May mga dapat asikasuhin doon sa bahay na hindi na natin kailangang ibayad. Tayo na gumagawa. Naalala ko nung panahon may farm pa ako, yun, gumanda yung pakiramdam ko doon. Nabanggit ko yan sa mga vlog na ginagawa ko dati na doon nagsimulang mag-recover yung aking anxiety at saka yung depression. Yun, nalilibang ako sa mga ginagawa ko, nawawala yung focus ko sa at attention sa masamang pakiramdam. Kasi ganito din yung kalimitang ginagawa ko. Kapag dumadating ako sa bahay, may mga kailangang weldingan. Kaya kung naaalala nyo na may welding machine ako, ano, doon sa paggagawa ng trusses ng bubong nito, isa ako sa mga nag-welding. Ano, although hindi naman yun talaga yung trabahong pangkaraniwan sa akin dahil opisina talaga yung aking ginagawa sa law enforcement agency. Napakalayo sa pag nandito sa bahay. Ano, kung mapapansin niyo yung kung hindi ko pa napapakita sa inyo yung ginawa kong ano doon sa likod nitong bahay na to. May tinanim ako na ubas, ano, yun. May mga ganun din pagkakataon na nagtatanim-tanim ako. Yun, naputol lang yun nung magkaroon ng ASF dati pa, yung unang-unang pasok no na nagkalugi-lugi ako at doon nagsimula yung pinakamahirap na tagpo ng acid reflux ko, ng GERD. Nagkaroon ako ng matinding depression lalo doon. Ano?
Although mahirap pero nakakalibang yung ganito. Malaking bagay kasi nakakatuwa din kasi yung pagiging padre di pamilya ko, na-a-apply ko ng mas maganda. Ano? Siyempre, pangarap natin sa pamilya natin na magkaroon tayo ng magandang shelter, ano, na isang kailangan na maibigay at maipundar sa isang pamilya. Kaya kung hindi mo kaya na tuloy-tuloy na gumastos, kahit pagod ka na galing sa opisina, gagawin mo itong mga ganitong bagay. Hindi ko sana ito iba-vlog mga idol. Ano, hindi sana ako magba-vlog ngayon. Naisip ko na ba't hindi ko pagsabayan, ano, kahit pa paano. At kanina talaga nagmamadali ako kasi kailangan ko makagawa ng mas marami-rami na ganitong butas. Yung sa may salas, 6 na butas yung nagawa ko ng ganun. Napakatigas. Ano? Although, mas maganda kasi, mas gusto ko kasi na ako yung gumagawa kasi ako din yung maglilinya ng kuryente. At mas gusto ko din nung ako maglinya ng kuryente kasi alam ko kung saan saan dumaan, alam ko yung proseso ng kuryente. Ano, kapag dumating ang araw na magkaroon ng problema, alam ko kung ano yung kukutkutin. Ano, alam ko kung ano yung hahabulin, hahanapin. Mas may tiwala ako sa sarili ko kasi ano naman to, hindi man ito yung trabaho ko, pero pinag-aralan ko ito. Nung high school ako, electrician ako. Ano, ang course ng kinuha ko, ano kami nun sa trade school. Tapos nung nag-college ako, marine engineer ako, maraming subject ng electrical engineer ang nakuha ko. Kasi gamit naman sa barko, kahit na makina yung ano ko, trabaho ko doon. Pero kailangan alam mo din lahat yung mga basic na trabaho doon sa loob ng barko. Kahit doon sa deck, nakakuha kami ng mga subject para doon. Yun din nga pala yung dahilan kung bakit marunong ako mag-welding. Ano, kasi sa marine engineer, lahat nga kukuhanin mo yung mga ano yun, mga subject.
Sa mga electric fan, mga ref, aircon, hindi man ganun kadetalye yung alam, hindi man ganun ka sobrang galing. Kasi matagal na rin ang graduate, tagal ko nang graduate, 1997. Hindi ko na napapractice, paminsan-minsan lang kapag may nasisira <laughs> sa ano, kaya hindi ko din alam na ng yung madaming problema. Basic, at least yung basic alam ko. Kapag may pinapagawa ko, hindi ako basta maloloko. Itong pinag-uusapan natin, pinagkukwentuhan natin, ba't pinapakita ko itong mga ganito? Kasi isa ito sa dahilan kung bakit nakarecover ako sa anxiety. Nung sobrang hindi ko alam talaga nangyayari sa akin, bakit palagi ako may sakit. Thankful na hindi naasahan, nagkaroon ako ng farm. Nagkaroon ako ng piggery at natuwa yung asawa ko, nakita yung improvement sa akin. Ano, hindi kaya hindi ako pinipigilan. Maabot ako minsan ng pag walang pasok kinabukasan, ano, dadating ako ng hapon, alas 6 dito sa bahay. Pagkabihis ko, inom lang ako ng tubig, takbo na ako sa piggery. Magwe-welding ako yung mga kulungan ng baboy, yung mga bakal, yung mga crib, ano, at saka yung mga gestating, at saka yung mga farrowing. Ayun, nagpuputol ako ng bakal, nagwe-welding ang bakal, nagtatabas ako, nagpupukpuk ako, nagsasemento ako, nagagawa ako ng labangan. Kung ano yung problema sa piggery, dahil nga may trabaho ako, ginagawa ko sa gabi. At malaki talaga improvement mga idol. Kaya nga, ang payo ko sa inyo, humanap kayo ng libangan kung may problema kayo. Tapos, isa pa sa sinabi ko sa inyo na alamin nyo ang dahilan ng pinanggagalingan ng problema. Ako, pinanggagalingan ng problema, yung simpleng sakit na GERD. Na GERD na umabot sa kung ano-ano na nararamdaman na katulad ng mga nararanasan nyo mga idol. Kaya paulit-ulit ko sinasabi mga idol na yung nararanasan nyo, ano lang yan, simple lang yan. Lumalala lang yan dahil nararamdaman mo yung iba pang problema dahil sa takot. Ito, diskartehan nito pagka hindi ka masyado ano, katulad yan, oh. Sabi mo, ba't nagpapahirap ako ng ano, ng pagkapit nito? Pwede naman papaganito. Ano, pwede naman papaganito. Kaso, ang kinukuha ko dyan, sinusundot ko yung loob. Ayun, kung papaganyan, patungo siya. Nakatungo, hindi mo may ganun kasi lalapit ito dito. Gagawin mo, igaganito mo. O kaya, ipapaganto mo. Ayan. Kung saan alin na mas madali sa'yo, para makuha mo yung ilalim, patuwid mo.
Kasi kailangan natin matuwid yan para ito pumasok. Medyo na. Yan, para ito pumasok. Yan, kaunti na lang oh. Kaunti na lang, ito na lang. Oh. Kaunti na lang. Papasok na. Kung mapapansin nyo mga idol, ito yung sinasabi ko na simple lang din yung acid reflux. Kasi itong ginagawa ko, galing ako sa trabaho, pagod na pagod ako sa trabaho, pero takbo ako dito, pwedeng makatrigger sa atin. Pero bakit hindi nakaka-trigger sa akin? Kasi nalilibang ako. Ano? Nalilibang ako. Hindi ko napapansin kung anong oras na. Samantalang meron tayong oras ng gutom. Di ba pag yung masyado kang maraming ginagawa, minsan nalilimutan mo, lumipas na pala yung oras na kailangan mo kumain. Hapon na pala, hindi ka pa pala nakakapananghalian. Kasi hindi ka nagugutom, hindi lumalabas yung acid na meron tayo. Ano, kasi iba yung pinopokus o atensyon ng ating isipan. Samantalang kung ang isipan natin, ang trabaho ng isipan natin, binabantayan lang yun na yung sakit, maya't maya lalabas yung acid, maya't maya sasakit yung pakiramdam mo. Ano? Yun yun mga idol. Malaki talaga yung function ng utak natin sa sakit natin. Sabi ng iba, bakit ba hindi mo ituloy? <laughs> Ba't pinapahirapan mo sarili mo? Kasi may sinusundot tayo. O, wag dudumi ang isipan ha. Diba? Kahit gano'ng kahirap ginagawa mo dahil doon sa sinusundot mo. Diba? Ganito din ang trabaho natin dito. Kailangan minsan maghirap ka dahil sa ating pagsundot. Kailangan satisfy ka doon sa gagawin mo eh. O, di ba? Yun o, nakuha ko. Hindi na lang. Ayun. Malaki kasi bato. Ngayon, nakagawa na ako ng gawain ko dito. Nakapagbigay pa ako ng kaunting payo para sa inyo. Isang payong ito, nakala mo simpleng-simple lang. Ano? Magkasabay na ginagawa ko, kala mo simpleng-simple lang, pero totoo, malaki yung maitutulong para sa inyo. Dahil kita nyo yung aral dito. Ano, ang aral dito, maglagay ka ng paglilibangan mo, at doon sa paglilibangan mong yon, malaki yung purpose. May nagagawa ka na, may ibang function ka na naasikaso. Tapos naka-recover ka pa. Ano, yun, tignan mo, oh, okay na okay ako. Hindi naman ano. Although sabi ko nga sa inyo, wala na, at least hindi bumabalik. Tsaka yun, tamang-tama. Pwede ma-overfatigue ako. So, siyempre galing ako sa trabaho, pero hindi nangyayari yun kasi malakas yung resistensya. Yun yung gusto kong ipakita din sa inyo na sa mga ginawa ko, makikita nyo talaga normal na normal yung buhay ko, na ibalik ko yung dating ako na hinahanap nyo na maging ganun din kayo. May balik yung dating kayo. Diba? Oh. Ayun. Okay na to. O, diba? Sa pakikipagkwentuhan sa inyo, nakatapos ako ng isa. Ano? Yung iba naman. O, di ba? Okay ba? Yun, mga idol. Payo ko lang, payong kapatid, payong kaibigan. Yung sakit natin, huwag mo masyadong damdamin. Huwag mo masyadong pagkaseryosohin. Hindi ka mamamatay dito. Ano, ako oh, ang akala ko sa sarili ko noon, katapusan ng mundo, wala na, namamaalam na nga ako eh. Kapag nawala ako, sabi ko sa misis ko, ikaw na ang bahala. Pero kita mo, bumalik yung panahon na ano, na nabuo ulit yung ano, yung pangarap ko. Andito na oh, kita niyo to. Sabi ko nga sa vlog ko sa na nakaraan sa inyo dati pa, dahil okay na ako, yung pangarap ko na magkaroon ng shelter, ito oh, ginagawa ko na. Buo na siya, konting tumbling na lang, okay na, malilipatan na. Oh, okay ba? Sige, kita-kita tayo sa susunod na video. Bye-bye at God bless you. Ingat tayo lagi at palakas tayo. Lakasan ng loob, lakasan ng isipan, nang sa ganon, mas mabilis ka makarecover.